Yeah. King D nga pala ng Real Stars. Replica Family, Bagong Himig. May sinulat lang ako. 16 bars. Para sa inyo to. Bars. <laughs> May sipon ako eh. Medyo paos pa. Pasensya na. Kapag nagkaroon ng kaibigang maaasahan, ayusin mo bawat galaw, dapat pahalagahan. I-dilat ang mata sa tunay, pakisamahan, baguhin ang ugaling nandyan lang pag may kailangan. Isang buhay lang ang ibinigay sa atin ng Diyos. Gamitin mo sa tamang desisyon at isaayos. Ano man ang pagsubok, manampalatayang lubos. Ngayon na ang oras para sundin ang kanyang utos. Totoong hindi nabibili ng pera ang lahat. Kung tunay ka sa iyong sarili, huwag mong ipagkalat. Umpisahan ang kwento ng walang halong panunumbat. Maging masaya palagi, makontento na kung sapat. Pag-ibig ang tanging sagot, hindi tigas ng kamao. Ang daloy ng tubig sa lawa, kung minsa'y natutuyo. Respeto lang palagi, yan ang rason ba't may ako. Ewan ko lang sa'yo kung ano ang paninindigan mo. Yeah. Ewan ko lang sa'yo kung ano ang paninindigan mo. Peace.